Ayan guys, makikita mo yung tatlong nicho na yan, ano. Malapit na siya malalaglag ba? Ayan, tabingi na ang kanyang kalalagyan. Delikado kung mayroong matutumbahan, ano. So ayun, dito sa masikip na daanan na ito ay dito kami dumadaan, ano. Ayan, isa-isa kami magsunod-sunod papunta doon sa pagpupunlaan ng ililibing, ano.
Ano nangyari dito? Dito ba dinadaan yung ano? Yung kabaong?
Napakasikip kaya tumatagilid kami para makapasok lang doon sa dulo, ano.
Ba't di tayo nakasunod doon?
Ayan, pagmasdan mo yan, napakasikip talaga. Tapos ang kabaong doon pa sa tuktok ng nicho dinadaan para makapunta doon sa kanyang pagpupunlaan.
Anong pangalan ng cemetery na to? Amaya. Amaya pa, cemetery public. Ano? Grabe, walang linis, oh. Oh. Ayun, makikita mo yung kabaong sa taas na dinadaan, no? Dahil yung tao wala nang madadaanan, ano?
Yun, may isang tayo nga dyan. Ayun.
Oh, nakikita mo?
Putang ina yan.
Kawawa naman yung ililibing dito. Bakit hindi inaano ng gobyerno to? Dinalagyan ng maayos na daan?
Hindi man lang nilagyan ng maayos na daanan.
Ayan, tingnan nyo yung kabaong na yan, oh.
Patay na nga eh, ginawa pang kawawa.
Oh, ginagawang kawawa. Walang madadaanan yung mga tao. Napakasikip ang daanan, oh. Oh. Dito lang ang sementeryo na ang kabaong sa mga nicho tawid-tawid.
Baka lumusot. Pag lumusot ka, habulin ka niyan.
Tang inang yan, patay na nga, kinamawa pa.
So ito kasi public cemetery, ano, dapat naman ang ating pamunuan inaayos to. Kasi dito lang umaasa yung mga mahihirap. Akalain mo pag naglilibing ka rito, diyan mo idadaan sa taas nila. At saka wala nang kalinis-linis ng mga nicho rito. Oh. Kung makikita mo sa una na to na malapit na matutumba yung nicho, no? So, parang masabi natin abandonadong sementeryo na to eh. Kasi walang nag-ano rito.
So ayun guys, natatanong ko pala ang pamilya, no, kung magkano binabayaran nila dito aron para mailibing ano, nagbayad po sila ng kabuuan na 12,000 yun para mailibing sa sementeryo na ito. So ayun guys, ano, yun ang nakikita nyong katotohanan, ano, wala akong ini-edit dito kundi yan lang ang inabot ng aking video. Wala po talagang kalinisan ng sementeryo dito. Ayan kung makikita mo. Ang nililibing ano, nasa taas ng nicho dinadaan para makarating doon sa kanyang pagpupunlaan. Ayan, sana naman lagyan lang naman nila ng maayos na daanan kung saan banda ililibing, hindi yung sa nicho idadaan yung kabaong. Ayan, thank you so much, guys.